So guys, nung nakaraan nga pala, bumili nga pala ako nitong gas stove. Kaya nga pala ako bumili nito kasi balak ko magluto sa computer shop. Kaya ngayong araw guys, pumunta nga pala kami ng Dali para bumili ng pansit canton. Medyo marami nga rin pala yung balak kong bilhin kasi baka magpaluto na magpaluto yung mga player. Mga twenty pieces na pansit canton yung balak kong bilhin ngayon. Habang namimili nga pala kami, meron na nga rin pala kami nakita dito ng butane gas. First time ko nga lang pala gumamit nito kaya hindi ko alam kung safe ba to. Medyo may kamahalan nga rin pala yung presyo nito kaya hindi muna ako bumili. Kasi ang balak naman talaga namin dito ay bumili ng pansit canton. Iba't ibang flavor na nga pala yung binili ko para may pagpilian yung mga player. Share ko nga lang pala, ito nga pala yung pinaka-favorite kong flavor ng pansit canton. Kumuha na nga pala ako dito ng plastic container para gawing plato. Pansamantala nga pala, ito muna yung gagamitin namin. Balak ko kasi bumili ng plato at kutsara at tinidor para pagkatapos pwede na lang hugasan. Para na rin di ako bili ng bili ng mga disposable. Medyo may kamahalan at konti lang yung magagamit. Kaya babawiin na lang namin sa pag-effort ng paghugas. Kasama ko nga pala dito si Ichambunggan tsaka si Boy Ubo. Hindi ko kasi kaya magdesisyon na mag-isa. Kaya kapag mamimili ako, kailangan may kasama talaga ako. Ayan guys, may nakita na nga rin pala kami dito mga sesto. Dagdag paninda na nga pala to kaya kumuha na ako. Sayang nga lang guys dahil wala nga pala tong orange flavor. Kaya yung kinuha ko lang dito ay itong apple flavor lang. Medyo naparami nga rin pala yung bili ko dito kahit pansit canton lang yung balak kong bilhin. Kaya nag-check out na nga pala ako baka kasi madagdagan pa yung gastusin. Grabe, five hundred na agad yung napamili namin dito. Nag-volunteer na nga rin pala si Boy Ubo na siya na daw yung mag-pack. Tapos si Chambunggan naman yung magbubuhat. Grabe guys, nagpasama lang ako sa kanila pero grabe yung tinulong nila sa akin. Ngayon naman guys, ipupunta naman kami sa bilihan ng butane. Dito nga pala sa secret shop, mura nga pala yung mga butane na binebenta nila. Yung isang butane nga pala dito ay sixty pesos. Pero guys, kapag nga pala pinarefill to ay thirty-five pesos na lang. Marami na nga palang bumibili dito ng butane guys, kaya for sure safe na to. Wala rin ako nababalitaan na sumasabog to kaya wag naman sa akin. Pagbalik ko nga pala dito sa computer shop, dumiretso na nga pala ako ng banyo. Pag-aaralan ko na nga pala kung paano magluto dito. Kasi first time ko lang gumamit ng ganito. Confidence naman ako na mapapagana ko to kasi meron namang construction. Kaso guys, ilang minuto ko na itong tinitignan, hindi ko pa rin maintindihan kung paano paandarin. Kaya ayun, magpapatulong na lang ako sa may alam. Baka mamaya kalikot ako ng kalikot dito, hindi ko alam sumisingaw na pala. Kaya napasabi na lang ako, may mga bagay talaga na hindi para sa akin. Tanggap ko naman yan dahil wala namang perpektong tao. Maya-maya nga pala guys, no nagkataon na nga pala yung computer shop ay nagpatulong na ako. Ito nga si Tatay Manong, siya na nga pala yung gumawa. Kaya buti na lang talaga ay nandito si Tatay Manong. Sa sobrang katandaan na nga pala niya, marami na rin siyang experience. Minsan nga guys, ay nagwawals nga pala siya tuwing umaga. Bigla na nga rin pala ang sinipag dito dahil nakita ko nga pala tong L E D lights namin na pagod na. Pampaespatetic nga pala to ng lugar kaya kailangan to. Madikit nga rin pala yung likod dito na parang double-sided. Kaya kapag nag Kaya kapag nagkadikit-dikit, nagkakabuhol-buhol na. Hindi ko na nga, hindi ko nga rin alam kung bakit natanggal yung dikit nito. Siguro sa sobrang init na rin. Buti na lang, buti na lang ng mga oras na to, wala masyado naglalaro. Kaya wala akong masyadong maabalang tao. Kaso guys, yung pag-effort ko nga pala dito ay nasayang lang. Kasi pagkakasalpa ko nga pala nito ay hindi na nag-ilaw yung mga L E D light. Hindi ko na nga pala na-videoan pero may mga pilas-pilas na nga pala siyang parte. Kaya siguro yun na yung dahilan kung bakit hindi na to nagana. Tapos yung computer shop nga pala namin, dinagsa nga pala kami ng insekto. Grabe yung persuasion nito dahil pumapasok nga pala to sa loob ng P C. Kaya sila yung dahilan kung bakit masisira yung computer. Kapag kasi nakapasok to sa loob ay pwede sila ma-short circuit.
Kaya guys, pa-help naman kung ano yung pwedeng gawin sa mga ganito. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!